Hi, anong ginagawa mo dyan? Hi, anong ginagawa mo dyan? Naiinip ka na? Uy, copyright mandar. Hello guys, good morning, good morning, good morning. Welcome back to my channel. So guys, ayun, tingnan mo yung isa. Nililibang yung sarili. Lumayo ko kasi makapiright tayo eh. So, aakyatin natin yung bundok na yan. Punta tayo dyan sa ibabaw. Maghanap tayo ng bulate. <laughs> Yung adopted ni partner, kanyang anak, nandyan sa taas. Daming papaya guys, dun sa taas oh. Akyat tayo. Ay ay, tumutunog yung tuhod ko. Tumulumalagot yung tuhod ko, Mek. Tumutunog. <laughs> Tumutunog yung tuhod ko. Nako, ang, ang tanong nito, makababa pa kaya ako nito pag nakaakyat ako dyan sa taas. Ayun guys. Ang tirik. Parang hindi yata ako makababa pag nasa taas na. Tumutunog talaga yung hita. Tumutunog talaga. Ay, oops. Ay, ay. Ya. Ya. Tutunog, naririnig ko yung tuhod ko. Yeah. Yun yung problema. Sumasakit yung bagang ko. Yeah.
Doon na yung bahay sa baba. Saan ako nanggaling? Akyat pa tayo. Bangin na po dyan. Ako, baka may aso dito sa taas. Ayun, may bahay po dyan sa taas. Marami palang bahay. Ayun, sarap akyatin doon. Baka lang, baka gumulong ako sa baba. Ayan guys, nandito na ako sa taas. Ayan, nasa tuktok na ako ng bundok. So, nandun sa baba po yung pinanggalingan natin kanina. Ang tanong, paano ko bababa nito? Na tumutunog yung tuhod ko. Akit pa sana ako doon, kaya lang na matirik talaga, baka madulas ako, gugulong ako pababa. Simba ko lang yung taon kalunod sa pito kalawod. <laughs> Ang daming papaya sana doon, no? Doon, no? Ang daming papaya doon sa banda roon. Hmm. Ang layo naman nung dyan po kami nakatira. Dyan, sa bubong na yan, na maliit. Dyan. Yun. Dyan. So, bababa na tayo guys. Kaya lang, oh. Ingat lang tayo. Kasi matirik, madulas. Yeah. Ito ang unang pasyal ko dito. Mula nung dumating kami. Buti na lang dumidikit sa lupa itong tsinelas ko. Oops.
Umambon kanina, hindi naman nakaputik sa daan. Ay, ay. Muntik na. Kailangan humawak tayong konti kasi matirik. Oops, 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 oops. Na, paano na to? Baka dudulas itong chin chinilas ko. Oh, kaya? Maano lang, maraming alikabok, baka madulas yung chinilas natin eh. Okay. Oops. Yeah. Uy, uy. Dulas nga. Yeah. Oops. Ay, ay. Ah. Grabe. Ang daming bunga ng papaya. Ayan. Asan na ba ang papaya? Ayun. Ang papaya nahitik sa bunga. Hmm. Ay. Ba, nakababa na tayo guys. Ang taas nitong kahoy na to. Nilagpasan pa niya yung nyug. Ano? Sarap kumain ng buko. Doon sa Ilaya, doon sa kabila, maraming buko doon. Pupunta sana kami ngayon, kaya lang dumudugo na naman yung ilong ni partner. Mm, ganyan siya pag nagkunting pagod, overpatig kasi po siya eh. Kaya hindi kami makarating ng Ilaya ngayong araw na to. Ayun po siya oh, nag nagbibideo call ng kanyang pamangkin. Dito lang ako sa malayo-layo kasi malakas, malakas ang tugtog doon sa bahay. Makapiray tayo.
So, hanggang dito lang muna guys. Update ko lang kayo. So, shout out sa lahat ng aking mga viewers. So, thank you sa suporta ninyo dahil active po tayo ngayon ulit sa ating Y T. So, shout out po sa inyong lahat, sa mga taga Lelands Apparel at saka sa aming madam sa Baldoviso family. Shout out po sa mga kasama ko dyan sa tahian. Sa shout out po sa inyong lahat. Sa mama ko dyan, sa Lapu-Lapu, Mang, shout out sa iyo, Mang. I love you, Mang. So, okay lang ako dito sa Nasipit. Okay lang ako. So, mga ilang linggo lang, nasa Cebu na po tayo, guys. Dito muna tayo maglagalag sa Butuan. Okay guys, bye bye guys. I love you guys. Sa lahat ng mga nag-comment sa aking video, salamat po sa inyong lahat. Shout out po sa inyo. Sa aking Maricoy, Maricoy, thank you sa full support mo sa aking mga videos. Sa Team Europa, so pasensya na po muna kayo dahil uh, under medication pa po tayo ngayon. So medyo busy-busy pa ng konti din. <laughs> Uh, saka na lang po ako uli babalik sa grupo pag yung okay na. At pa, pati yung signal namin dito ay pa wala-wala po kasi. So mahirap po mag-watch to watch pag mahina ang signal. Dahil aksaya din sa load, pag load lang ang inaasahan mo, mabilis po kaysa wifi, medyo uh, iba po yun kaysa mag-load ka lang ng data, malakas po. Kaya i-update ko lang kayo kung ako'y babalik sa team. So sa ngayon, hindi muna ako maka-kapokus sa team dahil sa palakad-lakad ako at yung signal nga. I love you guys.